Flarete. Flarete. Hindi ka nakaka late la <laughs> Kanta ka na, Sirin. Ah, sige, <laughs> sige na yung fly. Anong fly? Yung kaya charis. Fly. Yung mataas. Ah, sige fly. na. Yung fly. Fly. Basta mataas. Yun. Sige na. <laughs> fly. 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 The Peeewww! <laughs> <laughs> well, Hahaha! <laughs> Kaya gano'n tayo magsalita? Yung kaklausi ko gano'n, si... si Jonan! Tug! Tug! Hahaha! Kaya nagbibinataw. Kaya yung kaklausi ko, nung nga nung counting kami, 1, 2, 3, yung ako na ano, tama sa lalamunan muna, sabi ko, Tug! Tug! Hahaha! Tama sila lahat. Tama sila lahat. Ayah, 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 tu ayah, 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 <laughs> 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 Hi, Eliza. What's going to put a little bit Salad. salad? little <laughs>